Are you the manager? Sinisingil lang naman ako nito mga staff mo. Hindi ata nila ako kilala eh.
Alam mo, ngayon ako naka-encounter ng ganitong customer, ha? Buti na nga lang mahaba yung pasensya ko, eh.
Kahit anong establishment, willing akong bayaran para lang i-vlog ko sila. Tapos kayo, service yun lang naman ang hinihingi ko, hindi niyo pa maibigay?
Again, sorry po, ma'am. Pasensya na po kayo. But you have to pay for our services.
Hello guys! So, pumunta ako sa Laguna, pumunta ako sa Exquisite Salon para magpaayos ng hair. Siyempre, kailangan natin palagi maganda, di ba? So, samahan niyo po ako. Ay! Gosh! Napalakas yung sarado ko. Patay lagot ako nito sa boss ko. Ay, nasaan na ba yung sinasabi na salon ng workmate ko? Ay, ito na pala. Let's go!
Good day po, ma'am.
Hi.
Welcome to Exquisite Salon po. Ano pong service na ipapagawa niyo?
Hindi ko alam eh, pero dry na kasi itong hair ko. Eh, kailangan kong maging presentable sa mga kliyente ko. Mataas kasi ang posisyon ko sa company namin.
<laughs> Ah, okay po, ma'am. Tama nga po kayo. Mukhang dry na nga po yung hair niyo. Ang nire-recommend ko po sa inyo ay protein straight treatment po.
Well, ikaw nang bahala basta magiging okay itong hair ko, ah.
Sige, okay po, ma'am. Tatawagin ko lang po yung mag-a-assist sa inyo.
Okay.
Jam!
Good morning, ma'am. This way po.
Wait. Malilinis naman yung mga gamit niya dito, no? Ayoko kasi magkakuto.
Don't worry, ma'am, kasi sinasanitize tsaka nilalabhan po namin yung mga equipment tsaka ginagamit namin dito sa salon.
Ah, okay. Okay, let's go.
Let's go.
Oh, kumusta? Nasaan si ma'am?
Andun nakaupo. Ay, naku, binabad ko muna yung buhok sa treatment. Grabe, ang tagal bago ako nakapag-umpisa. Napakadaming tanong kung good ba daw yung service natin dito, kung yung mga shampoo ginagamit natin dito, okay ba daw. Hindi mo yung towel natin, chinek.
Kadahibla. Naku, akala siguro may kuto. Kakaloka siya, ha?
Hayaan mo na. Baka nag-iingat lang.
Alam mo, ngayon ako naka-encounter ng gantong customer, ha? Buti na nga lang mahaba yung pasensya ko, eh.
Malay mo naman, bigyan ka ng malaking tip, mukhang mayaman pa naman.
Ako sana nga. Yun na nga lang yung pinangahawakan ko ngayon, eh.
Ate? Ate? Ate?
Yes, ma'am?
Pakonek ako sa wifi niyo, please.
Okay po, wait lang.
Magpo-post kasi ako sa Instagram ko.
Ano ba yan? May mayaman ba walang pandita? Kaloka siya.
Tama na lang.
Can I have your phone, ma'am?
Thank you.
Ito na po.
Thanks.
Yes, ma'am. Dito na lang po yung payment, ma'am.
Wait lang, wait lang. Hindi ko pa nabanggit sa inyo na magpapagawa ko ng hair ko kapalit ng ibibigay kong review sa salon ninyo sa Facebook page ko?
Po? Wala naman po kayo nababanggit, ma'am. Tsaka, hindi din po kami pwedeng basta-basta na lang mag-cater ng gano'n nang wala pong sinasabi ang manager.
Hindi na yun kailangan, no? Hindi niyo pa ako kilala. Sikat ako sa Facebook. Pag sinama niyo yung mga vlogs ko sa salon ninyo, sa mga post ko, dodoble at triple pa yung kikitain ng salon ninyo.
Pero, ma'am.
Walang pero-pero.
Ano nangyayari dito?
Ma'am, kasi po...
Are you the manager? Sinisingil lang naman ako nito mga staff mo. Hindi ata nila ako kilala eh.
Ma'am, pasensya na po kayo.
See? Pati ang manager niyo humingi sa akin ng pasensya.
No, ma'am. Pasensya na po kayo kasi kahit ako, hindi ko kayo kilala. At saka, wala namang nabanggit sa akin na merong ex-deal na tulad ng sinasabi niyo.
Teka, I don't understand. Kahit anong establishment, willing akong bayaran para lang i-vlog ko sila. Tapos kayo, service yun lang naman ang hinihingi ko, hindi niyo pa maibigay?
Again, sorry po, ma'am. Pasensya na po kayo. But you have to pay for our services. SOP po yun ang may-ari sa amin na walang ex-deal pag walang contract or direct command na nanggagaling po sa kanila.
Ay, nako. I can't believe this. Bibigyan ko talaga kayo ng mababang review. Naku, wala akong pera dito. My gosh. Siguraduhin kong babagsak itong business nyo, no?
We can also retaliate with a legal case against you, ma'am. In the first place, kayo po ang may kasalanan.
Oh, ito ng card ko. Just swipe it. At wag na wag mong babawasan niya ng tip, ah.
Thank you.
Grabe, ang galing niyo, ma'am.
Deserve na deserve. Napakayabang. Gusto lang palang makalibre.
Na-warningan na naman ako tungkol sa mga ganyang klaseng influencers. Sana lang wala siyang mahanap na establishment na maloloko niya. Grabe.
Well, ikaw na bahala basta magiging okay yung hair ko.
Welcome to Exquisite Salon po. Ano pong service na ipapagawa niyo?
Ay, naku, binabad ko muna yung buhok sa treatment.
Mga ganyang klaseng influencers. Sana lang.